Ito, ang mga nakalagay dito yan, sa lahat ng life vest nila ito. Oh, kita mo yun, oh. Walang suot na life vest. Putres na yan. Sinasabi ko eh. So, ibig sabihin, hindi in-inspect doon.
Ikinadismaya ni Senate Committee Chairman on Public Services Raffy Tulfo ang sandamakmak na nasita niyang violations sa mga pampsaherong bangka at Coast Guard nang magsagawa siya ng surprise inspection sa Binangonan Port, Rizal nitong October seven. Matatandaang dito rin mismo sa pantalang ito namatay ang dalawampu't pitong individual dahil sa paglubog ng kanilang bangkang overloaded at kulang sa life vest. Panoorin kung paano binusisi ni Senador Tulfo ang bawat sulok ng pantalan at kung paano nasabon ng mga taga-Coast Guard.
At nasa dalawampu ang bilang ng
Under my watch, wala nang lulubog na bangka. Isang bangka malulubog, manggagalaiti ko, I will raise hell. And I'm very serious about that. Under my watch, wala nang lulubog na bangka. Isang bangka malulubog, manggagalaiti ko, I will raise hell. And I'm very serious about that.
Walang C R? Walang C R. Ilan ang C R dito? Merong babaeng C R. Tingnan mo. Tapos, hingi ng pera. Bakit hindi nakasuot ng life vest yung mga pasahero? Hindi po. Dapat pag-upo na pag-upo, sinusuot na. Kasi anong nangyari, hindi nyo pinapasuot eh. Nakasabit lang eh. Saan yung Coast Guard? Boss, halika rito. Sa oras na sila ay umupo na dyan, suot-suot na nila yung life vest. Kasi ang balita ko, yung life vest, pinapasuot na lang kapag maalo na or something. At may mga balita ako, yung life vest daw, nakasabit lang talaga all throughout.
Ay, sir.
Saka na lang daw susutin pag may disgrasya. Huwag ganon.
Bago sila umalis, sir, pinapasuot na namin, sir. Kasi inaakyat naman namin sila, sir.
Sa oras na sumampa na sila sa bangka, susutin agad para malaman yung bilang ng life vest at saka bilang ng pasahero dapat magkatugma.
Yes, sir.
Kasi kuminsan, mas maraming pasahero, konting life vest. So paano halimbawa nagkaroon ng sakuna? Eh di, hindi lahat may life vest. Paano hindi marunong lumangoy at walang life vest? Patay.
Yes, sir. Gagawin na namin, sir.
Kasi pag akyat mo, oh, teka muna, bakit ito walang life vest? Sobra na. Doon mo malalaman kung overloading o hindi.
Yes, sir.
At saka ilan ho ba ang capacity?
Capacity, sir, uh, fifty, sir.
How about yung kar- mga cargo nila?
Yung cargo, sir, hand carry lang po yan, sir.
Hindi nga, pero sa weight, binibilang niyo yun?
Ah, binibilang din yan, sir.
Pag nasa fifty na sila, wala nang pwedeng cargo.
Ah, wala na, sir.
Baka mamaya may mga motor pa ilalagay dyan.
Ah, wala na, sir.
Kasi minsan may mga motor, tapos marami sako ng bigas, wag na.
Bali, may, may ginawa kaming bangka na magiging cargo.
Okay. May mga papeles ba ito? Tamang papeles?
Yes, sir. Kompleto yan, sir.
Pwedeng makita?
Yes, sir.
Dito lang po ako para sa kapakanan niyo po. Inalagaan ko lang po kapakanan niyo para masiguro na safe po itong sasakyan yung bangka. O bakit itong tilon, butas-butas, hindi ba tumutulo to?
Nilalagyan naman po nila ng ano eh, ng patch, kumbaga, ng tapal. Baka po natanggal lang.
Nako. Ito po, hindi to ubra. This is not the right life vest. Malulunod siya. Kung hindi marunong maglangoy si nanay, this will not save her. Wala po, oh, sobrang lambot na foam. Tapos to butas pa. Oh, etong kitatay. Wala oh. Foam ng ano to, yung styrofoam.
Yes sir, styro lang sir.
Oh, hindi pwede to. Putrista. Marunong kayong lumangoy, lolo?
Konti lang po.
Patay. Pag lumubog itong bangka na ito, palayo lang, wag sana, malulunod to. Hindi yun inspecto. Styrofoam lang yan. Dapat yung talagang life vest na binibili. Ito, gawa-gawa lang eh. Para may masabi lang may life. Ito, oh. Umuulan pa man din ngayon. Oh, ito, oh. Anak ng weteng. Pag sinuot ito ng isang taong hindi marunong lumangoy at medyo mabigat ang weight, tulad halimbawa ni tatay, ni nanay, lulubog to. Tingnan nyo. Boss naman, paano kayo tutulungan? Eh, kayo humingi ng tulong sa akin sa modernization program ninyo. Handa naman ako tumulong, pero gawin yung trabaho nyo. Tapos butas-butas, oh. Pag umulan, mababasa itong mga tao. Dapat, inspeksyonin nyo, huwag nyo munang patakbuhin to for the safety and convenience of the passengers. Saan ho punta nito? Ilang oras pong biyahe? O, paano sa kalagitnaan, umulan? O di mababasa sila. Paano kung medyo mahangin-hangin? Wala, oh. Wala to. Basura to. Subukan nyo kaya yon. Suotin mo to. Tapos hindi, lumangoy ka.
Lulubog talaga sir kasi ano.
Lulubog talaga. Oh. At least sinabi mo na lulubog talaga. Ay, grabe to. Mas malala to. Then kung yung ginagamit, di, huwag nyo nang ilagay dito. Kita nyo to, parang pangsabit sa Christmas tree. Oh, wala oh. Styrofoam na butas-butas. Ayan oh.
Tanggalin to. Ito medyo okay-okay pa siguro ng konti, pero meron talagang specified na life vest, di po ba? Oh, ito wala eh. Gawa-gawa lang nila to eh. Kuha ka ng tunay na life vest. Give me a sample of that tunay na life vest. Ano ito? Amoy gasolina. So paano yung mga nakaupo rito? Masisingot. Uh, ngayon nga, nasisingot ko, hindi pa umandar. Ano ba ito, makina?
Panlimas po yan, sir. Pang alis po ng tubig sa ilalim.
Dapat may takip po yan. Or meron yung exhaust. Kasi di ba bubuga yan? O paano bubuga dito sa, sa bata? O ito. O maganda. Ay, ito. eighty kilograms. So X L. Ganito. Of course. O tama. Hindi to styrofoam eh. Gawa talaga ng material na lulutang ka. Ayan, ito yun oh. Ito yun oh. Ito, ang mga nakalagay dito yan. Sa lahat ng life vest nila ito. Yung mga hindi standard ang life vest, wag muna pagbiyahin. Ayoko magbiyahe muna sila. Yung mga meron ng standard life vest, yun lang pwede magbiyahe.
Yung mga life vest. Meron nga life vest, pero luma, hindi na gumagana. Bulok na. Lulubog pa rin yung pasahero kapag ginamit. Hindi na functional.
Nitong October seven, twenty twenty-four, nagsagawa ng surprise inspection si Senator Idol Raffy Tulfo bilang Senate Committee Chairman ng Public Services sa Binangonan Port, Rizal kung saan may lumubog na bangka noong nakaraang taon na ikinasawi ng dalawampu't pitong katao. Nagkaroon rin ng hearing sa Senado matapos ang nasabing trahedya. Dito ay bumulaga sa kanya ang samot-saring violations ng ilang mga bangka tulad ng life vest na gawa sa styrofoam na mabilis madurog. Inamin mismo ng Philippine Coast Guard, P C G, at crew ng nasabing bangka na lulubog ang mga pasaherong gagamit nito. Napansin din ni Senador Idol na mayroong isang bangka na butas-butas ang bubong na gawa ng trapal kaya kapag sumama ang panahon ay tiyak na matutuluan ng tubig ulan ang mga pasahero. Nahuli rin sa akto ni Senador Raffy ang isang paparating na bangka lula ng mga pasaherong walang suot na life vest. Ibig sabihin, maaaring nasa laot pa lamang ay hinubad na nila ang mga life vest at pinayagan ng crew o hindi talaga nila ini-require ang mga pasaherong suotin ito. Isang bangka pa rin ang napansin ni Senador Idol na sinadyang takpan ng pintura para maitago ang nakapaskil na passengers capacity sa harap. Dito hindi madedetermina ng mga inspector ng P C G kung hanggang ilan lang ba talaga ang pasaherong kayang ikarga ng nasabing bangka. Sa pagbusisi naman ni Idol Raffy sa mga dokumento ng ilang bangka, napansin niya na ang declared capacity of passengers ng mga ito ay hindi tumutugma sa bilang ng insured passengers per boat ayon sa kanilang insurance policy.
Ibig sabihin, kapag may naganap na sakuna, marami ang di mababayaran ng insurance. At kapag pinaupo ang lahat ng deklaradong capacity na pasahero, magmimistulang mga sardines na sila sa sobrang sikip. Paano pa kapag idagdag ang mga kargamento ng bawat pasahero? Tiyak na magiging overloaded na ang bangka. Isa rin sa hindi nakaligtas sa atensyon ni Senador Raffy ay ang pare-parehong insurance ng lahat ng mga bangka. Ang insurance na ito ay dati nang naireklamo sa Raffy Tulfo in Action at may ilang mga complaint rin laban dito ayon sa record ng Insurance Commission. Nakita rin ni Senador Idol na iisa lang ang banyo para sa lalaki at babae sa Binangonan Port dahil ang men's C R ay matagal nang sira at nakakandado. Isusumite ni Senador Tulfo sa Department of Transportation ang lahat ng violations na kanyang napuna at irerekomenda na bigyan ng administrative sanction ng mga tauhan ng P C G, Marina at Philippine Ports Authority, P P A, na naging pabaya sa kanilang tungkulin dahilan para mamayagpag ang mga violations na ito. Nagbanta rin siya na kapag wala pa rin compliance sa susunod na surprise inspection niya ang mga nasabing mga bangka, irerekomenda niya sa D O T R na kasuhan din ang mga opisyal o supervisor ng nabanggit na mga ahensya na naging inutil sa kanilang tungkulin.
Kung sinuot yun from point A, nakalagay na dyan yung mga life vest, eh, nakasabit pa rin eh. So ibig sabihin, walang nagsusuot. Obligahin yung mga pasahero. Susunod naman yan dahil sa kapakanan nila yan eh.
Yes po, sir.
Dapat pagsampa, suot na. Ito medyo maayos to kaysa doon. Ito medyo maganda yung teno-, telon. Matibay. Ano ba tong fiber ba to? Ito, nakalagay thirty maximum capacity passengers.
Yes, sir. Yes, sir.
Bakit nakalagay dyan forty-five?
Ito kasi, sir, yung bago nilang ano, sir. Pero yung unang ano nila, sir, thirty lang talaga yung capacity, sir. Bali, nire-renew pa nila, sir.
Hindi, well, hindi.
Sir, oh.
Kailangan tumutugma itong nakalagay rito sa nakalagay dyan. So pag lumubog ang barko, ang babayaran lamang ay thirty.
So dapat, yes, sir.
Paano yung fifteen? Hindi mababayaran.
thirty lang sinasakay namin dito, sir. Nagbabase din kami sa insurance, sir.
No, hindi ako maniniwala sa'yo. Halika rito. Ang sinasakay mo, forty-five, di ba? Oh. Oh, yan na.
Saan yung ano mo?
Sandali. Siya mismo nagsabi, forty-five sinasakay niya. Eh, thirty nakalagay rito.
Insurance mo. Eh, thirty lang sa insurance mo.
Hindi pa nga. Ay ito po sir yung pang hindi pa ho natatapos sir yung aming hindi pa ho.
Pero na-renew na to.
Yan pa ho yung nung kami thirty.
Oh.
thirty lang isasakay nyo.
Exactly. Ibig sabihin, pag nalubog to, yung babayaran ng insurance, thirty lang kasi binago niyo yung bangka ninyo nang walang abiso sa insurance.
thirty lang isasakay nyo.
Kung meron kayong gagawin pagbabago, dapat inimporma yung marina.
Yes, sir.
So therefore, bumalik kayo sa insurance company at ang ilagay nyo, forty-five.
Yes, sir. Yan ako to, sir. Na thirty lang isasakay nila, sir.
So, pag nalaman ko na nagsakay ito ng forty-five, tatamaan ka sa akin.
Sir, yes, sir.
Kayo, pati yung pinaka-boss mo rito. thirty lang, boss, isakay mo.
Sige po sir. Salamat.
Ayun, dumating, walang life vest. Punta tayo. Yan. Okay.
Boss, utusan yung mga Coast Guard doon na kailangan hubad yung life vest pagdating na mismo.
Yes, sir.
Ang nangyari, sa laot pa lang, hinuhubad na. Bawal yon.
Yes, sir.
Nakita namin, malayo pa lang, wala na silang life vest. So anything can happen kasi.
Yes, sir.
Diba? Dapat yung pagdating na pagdating, kung malapit na lang, saka hubarin.
Yes, sir.
Okay. Ito, ano nakalagay? forty-eight capacity. Pwede makita yung insurance nito, forty-eight nakalagay. Stronghold din. Kapansin-pansin, lahat ay stronghold. So mag-expire na to next month. Pero tingnan ko yung capacity po, boss.
Second page nyo, second page, wala dito. Wala nakalagay yung passenger, yung capacity.
Wala. Palagay mo kakasya forty-eight yan?
Si- siksikan po talaga, Sen. Ah,
Delikado. I don't think nakakasya dito forty-eight. Tingnan ko nga. Oh. Sige, upo nga tayo. Okay, okay na to. one, two, three, four, five. So, boss, tingnan mo ha. five, ten, fifteen, twenty, twenty-five, thirty, thirty-five, forty. So, kung forty, saan po upo yung dose?
Bali, ito sir, kinargahan na kasi sir ng mga...
Ka- kaya nga, so kung kinargahan, eh wala na, hindi na maupo niyan dahil yung mga darating, boss, may mga kargamento din yan. Tama, mali.
Yes, sir, yes, sir.
Oh,
Eh sir, pagka po may karga na po kami ganyan, hindi na po kami nagkakarga ng maraming tao.
Yes, sir.
I don't think so. Hindi ako maniniwala. Yan, wala pa masyadong pasahero. May mga karga na dyan. So kung darating yung lahat, sigurado kung may kanya-kanyang karga yon. So sigurado ko yung iba siguro nakaupo rito. May nakaupo dyan. So dyan yung hindi magkakaroon ng balance. Again, boss, paayos yung mga papeles nito.
Sir,
Boss, marami ako nakita mga pagkukulang dito. Babalik po ulit ako dito. Hindi ko lang sasabihin kung kailan.
Opo, sir.
Baka pagbalik ko, ganun pa rin.
Opo.
Eh, <laughs> pasensyahan tayo ha.
Yan na namin, sir. Opo. Opo, sir. No problem po.
Paano pagbalik ko, after a month, ganito pa rin kalakaran, lilipat kita.
Opo, sir. Opo, sir. <laughs> No problem. Kapag ano naman po, sir, ini-ensure naman po namin lagi sa ground, sir, na kung ano yung naka-declare na ano sa manifesto, sir, ah yun yung saktong sakay po, sir. Pero yung napansin nyo po,
Hindi po eh. Lahat hindi. Lahat hindi. Lahat hindi sumunod. Di ba? Nakita niyo? Lahat.
I will talk to the, ano, sir, to the owner of the motor bangka, sir, regarding this po, sir.
Lahat sila.
Yes, sir.
Mm. Yung insurance po nito nasaan?
Stronghold. Bakit palaging wala di sa certificate? Wala, blanco. Oh.
Meron po sir yun. Ito lang po yung...
Hindi kasi alam nyo sir, napansin ko, lahat kayo puro stronghold insurance nyo.
Opo.
Itong stronghold, dalawang beses na ito nireklamo sa programa ko. So, katakataka, bakit ang daming insurance sa Pilipinas, lahat kayo puro stronghold? Meron bang kababalaghan? Bakit stronghold? Tanong ko lamang.
Hindi, ngayon lang po naman kami, Senator, ito lang, ngayon lang kami na ano po nitong...
Okay, sige po. Sa saan po dito yung nakalagay ng capacity na babayaran ng stronghold sakaling may nangyaring sakuna? Palayo lang. Ilan ang insured dito? Saan dito? Nasaan? Saan si Coast Guard? Eh, hindi niya maipakita kung ilan ang, ang insured. Dapat fifty, capacity niya plus crew, dapat fifty rin ang insured. O bakit wala? Ayaw niya maipakita.
Nasa amin po kasing ibang papel, sir, pero itong, yung kumbaga, yung...
Ah, hindi po. Dapat kasama yun sa pag-inspect ng Coast Guard.
Sige, sir. Paano po namin bukas para paano?
Kasi boss, paano kung palayo lang may nangyaring sakuna? O di, ang babayaran lang ng insurance kung ano nakasulat sa kanila. Eh, kung nakalagay lang sampu, eh di paano na yung forty?
Ano po naman, sir?
Walang bayad yon.
Basta po yung ano sa forty-six ang amin nakapapas.
Hindi nga boss, yung papeles.
Oo nga po, sige po, ano po namin, sir?
Eh, kahit na ano sabihin mo, walang bilang sa akin yun. Ang bilang sa akin kung ano nakalagay sa dokumento, black and white.
Opo. Di ano na po po namin, prepare na po namin kung
Kunin mo. Ano oras bang biyahe nito?
ano po, tatakbo na po, sir, pagbalik ko, papakita namin kay sir.
Sige, uh, boss, next time, huwag niyong payagan na bumiyahe ng wala.
Yes, sir.
Pag walang insurance, naka-schedule pa lang, wala pang pasahero, hanapan niyo na.
Opo, sir.
Kapag wala, huwag niyo pabiyahe.
Opo, sir.
I-refer dun sa tama yung papeles. Sa bagay, dito na sila, para hindi sila mantala, pero next time. Ah.